Yung day seven na ng pagpapagawa ng bahay ng Tito Haji. Pero hindi naman talaga gumawa ngayong araw dahil Sunday. At kanina naghakot tayo dun sa pinagbarilan to Rafaela lang. At dinaanan-daanan nga natin yung bahay na luma kung may gumagawa na. Pero wala pa nga dahil after lunch na pala gagawa sila insan ng ganyan. At yan ay bunga lang ng napag-isipan ni Insan Jonjon na pagtulong-tulungan na namin magpipinsan na kasi siya yung may alam sa amin sa ganyan eh. Baklasin na eka namin, sabi ni Insan Jonjon, yung mga forma na ganyan, tapos patagin na namin. At syempre, malaking bagay yon, imbis na gagawin yan ng mga labor bukas, eh kahit papano na ayos namin kanina. At ayun, napatag na namin. At kanina nagpunta rin doon sila Pong, at saka sila Tito Haji, sila Tita Janet, at saka sila Insang Camille. At meron din bagong suggestion na ipagagawa dyan. Parang paayos na lang na isang kwarto na lang, parang ganun. Para kahit papano, hindi masyadong maging masikip yung gagawin yan. Pero syempre abangan natin kung ano magiging kahihinatnan o magiging itsura ng binubuong uh, bahay na yan ng Tito Haji at ng Insang Iya natin. At saka buti, nandiyan dyan si Tito Pasig. At napabilis din kami dahil madiskarte rin yan. Yan, pinsang buo nila mami yan, yung nakakulay green na yan. At medyo maulan-ulan din dyan. Kaya kahit papano eh, eh talagang pahirap ang kumilos kasi putik na yan eh. Ta- ang bibigat sa kumakapit sa tsinelas yung mga ano, ano tawag dun? Yung mga putik-putik. At ayun nga, dahil umulan, syempre basa rin kami. At kumbaga bonding na rin namin yan dahil nga kahit may hangover, wala naman halos hangover dahil nga alauna hanggang nine yata uminom kami kahapon. Pero kahit pa paano nga, ayun, nakahakot pa din tayo kanina. At yung hinakutan ko rin kanina, kamag-anak din halos namin yan. Dyan lang din sa, sa Rafaela. Mga si Tata Marlon, kumbaga tito namin yun eh. Parang pinsan makalawan nila mami. Yan. Tsaka yan nga, medyo nakikita nyo at nabaklas na yung mga forma. Eh, pinapatag na namin yan. At magandang nakikita-kita rin yung ginawa namin niyan na, na ngayon, ibig sabihin, yung mga panambak pala na yan, malaking malaki ang kulang. Kaya ayun, isa pa sa Isipin o hahanapan namin kung saan makakakuha ng panambak. Pero marami naman namimigay ng mga panambak, lalo na sa mga gumagawa sa subdivision at sa mga nagiging client din natin. Kasi marami talagang nagbibigay sa akin kaso wala lang akong pagtatambakan. Pero ngayon, try natin na maghanap-hanap ng namimigay ng mga panambak lalo na sa mga subdivision. Yung, yung hakutin nyo eka yan, sige sa inyo na eka. Parang ganun. At malaking bagay yon dahil nga libre. Eh tayo ay nag-iisip ng ikami menos dyan at maitutulong nga natin sa bahay ng Tito Haji at ng mga uh, ninuno natin kasi ka, ka sa lolo't lola namin yan.
Patag-patag na, oh. Anong ganun lang, oh. Day seven na.
Um, at ayun yun, syempre, naiwanan na gusto rin nila kahit papaano mapaayos yan.
Linggo, day seven, linggo, umuulan. Pa talaga pag si Insan Ian nandito, tsaka si Insan George.
At lagi nung buhay sinang ay gustong gusto niyang makita sanang maayos yan.
Isang linggong napakainit eh.
Pero ayun nga, hanggang sa hindi inaasahan, eh, yun, ngayon lang na nasa katuparan na maayos na yung bahay. Pero alam natin na tsak, kung naabutan niya yan, masayang masaya yun na lalo na sa mga kwentuhan, laging ibibida niya yung bahay na yan. At kahit anong, kahit anong kwento dyan, napakalinaw ng isip ng lola namin. Kaya niya ipaliwanag, kaya niya ipagtanggol na talagang yung lupa na yan ay binayaran ng tatang. Kahit hanapan ng kung ano-ano, maipapakita ng yung dokumento dyan. Dapat nga talaga eh, isang diretso yan hanggang dulo yan eh. Basta maraming issue rin yung, yung lupa na yan. Kaya payo natin sa mga bibili ng lupa. Uh, eh, mahirap talaga ang mother title. At uh, kaya yun, basta uh, isyong karaniwan naman nangyayari sa mga parti-partihan ng lupa yan. Pero yun nga, kung bibili ka ng lupa, eh mas maganda na eh, talaga may titulo o mapapatitulo mo at maayos na maayos. Ito habang buhay na napamana nato ng mga ninuno namin. At ayun lang, syempre kahit papano nga, nakikita namin na may progreso rin yan. At saglit na saglit lang yung mga gilid na yan pag, pag inumpisahan bukas yan. Kasi nga kahit papano napatag na yan, mabilis na silang kumilos dyan. Yan. Kumbaga tinutulong-tulungan na nila Insan John John nila Sherwin na kada Sabado Linggo nakakagawa-gawa sila. At ito nakita mo isang mabilis lang din yan. Pero matagal-tagal din namin ginawa, parang mga isang oras din namin pinaggagawa yan kasi nga hindi nga din kadalian yung kumilos dahil nga yung nagpuputik na yung mga paa, mabigat na mabigat maglakad. At buti nga malaking tulong dyan si Tito Pasig. At nakita niyo yung kalsada nila, no? Meron, meron mga tubig-tubig.
Pero kung ito, yung side na to, uh, meron na rin buhos, mas makikita lalo namin kung gaano karami yung kulang. Kasi talagang papatagin lang namin yan at baka, baka di, didikdikin na rin namin yan. Medyo tumataba na naman ako. Nasasarap kasi yung kain natin dahil lagi tayo nandoon sa bahay nila Sherwin. Eh, nakakasabay natin kumain sila Tito Haji, sila Tita Janet, sila Tita Neneng, sila Mami syempre. At ayun, eh, tayo minsan nagda-diet nga tayo pero ayun nga, dahil nga sa sa ganyan, eh, nagkakasabay-sabay kaming kumain. At masarap din naman talaga may kasabay kumain. Dito lang kasi sa bahay, syempre. Ah, kunyari nagda-diet ka, wala ka lang talagang minsan gana kumain dahil wala naman nag-aasikaso at wala ka naman kasabay kumain. Kaya nangyayari nga, o katamaran uh, kumain. At ito syempre patapos na rin to. Lilipat na kami ron sa kabilang bahay at magluluto ng spaghetti yung asawa ni Insan One na si Debbie.
Inaway mo na, pang yosi
Napakasarap magluto nun sa mga susunod na na panahon. Pagka panganak nun, mag, magtitinda ng mga ulam yun dito sa gawin Makinabang.
Ano saan? Ito, Pasig, salamat ah.
Uh, sana sa mga tropa natin, mga taga Makinabang dyan, lalo dyan. Nako, tikman niyo yung luto nun, napakasarap. At saka syempre, itong mga damit nito, mga damit ng inang yan, na nakatambak na lang dyan. Eh, kasi, kasi babanlok sana na parang isang taon na ang inang.
Tita Janet, kaya yang yang.
Eh hindi naman, ayaw din ipatapon. Kasi nga ang gaganda niya, napakaingat ng inang sa mga damit. Nakakula pa yan. Basta kula tawag doon, army roll, army roll, parang ganon. At maraming mga gamit pa ang inang na, na naitabi. Lalo na yung mga bagbag, lalo na yung mga wallet-wallet. Tapos yung lalo na yung mga duster, napakadaming duster ng inang. At saka ito nga, Tito, Tito Bobby, nakiki halo na rin syempre sa pagkakalikot.
Puro wallet.
Uy! Uy! Kala ko singkwenta. Ayun oh! Ayun.
Ayo, twenty.
Ano, perang papel oh. At saka twenty, yan oh.
Sinauna. Hindi, meron pa.
Ito, swerte yan.
Oo, teo, may...
Yan oh. Ilagay mo sa wallet mo.
Anong pera to? Hindi, anong pera to?
Diyos yan. Diyos yan tumor.
Jeez. Walang mote, tapos may singko.
Ito, twenty-five.
Sherton daw. Sa aircon. No other way. <laughs> Umuwi na po si Atin eh. Daming plastic niya, no?
Sopas mo na lang yun.
Kasi
Oh. Spaghetti ni Debbie yan.
Si Tinay, tawagin mo.
Yan, yan, tawagin mama mo kumuha na dito.
Oh, dali kumuha ng kamar dyan. Papa mo.
Lapit.
Lasang baka.
Araw na lang pala inaano niya, insan no, lalabas na. Kamyas oh. Bigay ni Tito Bobby.
Lola Ilim. Meron dati yun.
Ayan oh.
Kainan sa labas. Kaya sa labas lang. Di nila kami sa labas, inilabas namin table.
Ay, dito.
Kami sa Sheraton.
Ata, Sheraton Hotel daw. <laughs>
Wey, Eric,
Si Ranskel, may award.
Kay Lisa, kay Lisa yung mga barya, one fifty.
Kaya pinakain ko kanina eh. Ilang away.
Puro barya, binalik ko kay Lisa.
Ilang away.
Ang ano yun, Saudi pala ko eh.
Kami, Kailangan.
Sa bulok.
Kailangan mo. Kailangan, kailangan natin sa hindi, yung ano. Ano, napakamahal nung ano na yan. Mahigit three five yan eh.
Bigay sa'yo nung ah
Bigay sa akin ni ate yan. Binili ni ate yan. three five. Dalawa. Ano, isa lang.
Hindi.
Maganda yung magiging video mo. Kung saan ka, maganda yung magiging video. Diba, puta nag-i-error.